Sa video ito, pag-usapan natin ang mga bagay na dapat mong tandaan bago spray paint ang inyong N W O W S P. Magandang araw, ako po ulit si Mike ng EasyEbike para sa isang bagong video naman para sa linggong ito. Ngayon, bago ko ibahagi sa inyo kung paano ko ginawa ang pag-spray paint dito sa aking W S P, mas importante na pag-usapan muna natin yung mga bagay na kailangan mong ihanda bago mo gawin ang pag-spray paint dito sa ating W S P.
Yung ginamit kong spray paint dito ay Samurai Paint. Kaya hindi naman ito sponsored, kaya Samurai Paint baka naman. Yung ginamit kong sandpaper naman, yung available lang dun sa pinagbilhan ko ay eight hundred at saka one thousand two hundred. Kaya yun na rin lang yung ginamit ko. So other than sa pag-spray paint dito sa ating W S P, meron din po akong mga repairs na ginawa. So may binili din tayong masilya at saka meron siyang kasamang hardener. Uh, pag-usapan rin natin mamaya kung paano siya gamitin. Ngayon, disclaimer lamang po, hindi po ako isang expert, hindi po ako <laughs> marunong magpinta. First time ko po itong ginawa at gusto ko lang ibahagi ito sa inyo para maiwasan nyo lang ang yung mga mali na ginawa ko at at the same time, uh, para matuto din tayong lahat. Sige, unahin na natin yung materials kasi spray paint yung ginamit natin dito at uh, kailangan alam natin kung mga ilang spray paint yung kailangan natin para uh, matapos natin yung pagpipinta nitong ating W S P. Ngayon, medyo napadami po yung spray paint na <laughs> nabili ko kasi uh, may mga repairs po akong ginawa. Pero kung wala kayong gagawing repairs at uh, pagpipinta lang talaga kayo ng spray paint, at least mga tatlong bote para matapos nyo, mapintahan nyo ng buo itong W S P. Pag sinabi kong tatlong bote, syempre kakailangan nyo po dito yung uh, primer. So at least tatlong bote ng primer, uh, tatlong bote ng kulay na gusto nyo, at syempre kailangan nyo rin po ng top coat. Kung gusto nyo na makatipid, mas maganda na yung gawin yung mga color is yung mga uh, normal lang, yung mga typical lang na color gaya kunyari red, blue, uh, white, black. Uh, mas matipid pag dark colors o kunyari black. Kasi yung gagawin nyo, yung kailangan nyo is primer lang, yung base color niya na black at saka yung top coat. Tatlong bagay lang yung uh, kailangan ninyo. Yung dito, yung ginawa ko dito ay uh, candy black. So meron akong primer, meron akong sparkling silver na base color niya, tapos yung candy black, tapos ang top coat pa. So kaya medyo mas napamahal ako considering na may mga ginawa pa akong repair dito. Kaya kung gusto nyo na medyo mas makatipid kayo, mas maganda yung mga normal lang na mga color yung uh, gamitin nyo. So dito sa akin, yung kulay niya, uh, sparkling silver tsaka candy black, parang, parang beige metallic siya na medyo darker lamang. Yung next na kailangan mong tandaan sa pag-spray paint ng ating W S P is yung paglilihiya, yung pag-sandpaper. Huwag niyo pong tipirin uh, sa pag-sandpaper. Ito po yung, para sa akin, ito po yung pinakamahirap na part sa ginawa ko, yung pag-sandpaper. Ngayon, hindi naman kailangan na palabasin yung pinaka-plastic niya kasi mukhang maayos naman yung pagkapinta ng ating W S P, medyo matibay naman. Hindi mo kailangan na palabasin yung pinaka-plastic nito para magpipinta. Kailangan lang at least na matanggal yung kintab para kumapit po yung ating spray paint. Uh, huwag rin kayong manggigil. Uh, kunyari sa akin, ginamit kong eight hundred na eight hundred grit na sandpaper. Pag medyo napalakas po kasi yung, uh, pag sandpaper nyo, magmamarka din po yun. Pag nag-spray paint kayo, magmamarka rin yung mga gasgas ng sandpaper. Kaya ako most of the time, medyo dahan-dahan lang din yung pag sandpaper at most of the time, naka, ano ako, naka wet sanding, no? May kasamang tubig pag ako ay nag-sandpaper. At pag magfa-finalize na ako, bago ako mag-spray paint, pinapadaanan ko rin ng one thousand two hundred na sandpaper para at least kahit papano kung medyo napasobra yung aking pag-sandpaper gamit yung eight hundred grit, at least medyo mapantay niya ng konti. Isang paalala lang po kung gusto nyo rin gumamit ng mga candy colors, uh, I think mas maganda po siya kung maliliit na parts lang, yung tigi-isang part lang yung, uh, kailangan yung pinturahan. Kasi ang candy colors ay nag-iiba po siya. Depende kung nakailang layer po yung patong nyo ng pag, uh, pag-spray. So dito sa aking W S P, dito sa aking ginawa, hindi naman masyadong halata siguro sa video, pero sa actual, makikita nyo na medyo may konting diferensya po siya. Uh, yung ginawa ko dito kasi mostly ay nasa, uh, two layers po, two coating po ako ng candy black na color. Pero pagdating po dito sa mga malalaking parts, medyo naiiba po kahit dalawang coating lang po, minsan napapaulit ka kasi. Kaya, uh, medyo may konting diferensya po siya sa kulay. Hindi ko po nire-recommend na gumamit po kayo ng, uh, candy colors. Mas maganda yung flat lang, yung normal lang na mga kulay, uh, para mas, uh, maayos, mas madali at mas matipid po yung pagpipinta. Ngayon, uh, isang paalala din, kung sakasakali, kagaya dito, kulay black, primer muna, then kulay black, and then top coat na. Matipid. Uh, wala ka nang kailangan gawin. Pero kung sakasakali yung naisipan yung mga kulay ay yung medyo mga light colors, mas maganda po na mag-base paint kayo po ng kulay white para lumabas talaga yung tingkad ng kulay ng napili ninyo. Pwede naman na yung, yung primer kasi natin, makikita nyo naman sa video, iba po yung color niya eh. Parang dark green po siya na parang gray. Kaya pag nag-spray uh, kayo ng light colors, uh, medyo, medyo dark po yung kalalabasan niya. Kaya mas maganda kung medyo matingkad po yung kulay na gusto nyong gawin, mag-base paint muna kayo ng kulay puti. Unless siguro kung damihan nyo po yung pag, uh, pag-spray paint, medyo kapalan nyo po yung inyong color na gusto, at least yun, pwede rin naman siguro yun para lumabas lang yung tamang kulay niya. Pero yun lang yung aking observation. Kung medyo manipis yung gagawin mong, uh, pag-spray, mas maganda, uh, mag-base kayo ng white. Pero kung Kakapalan nyo naman, okay lang. Pero at least yan na yung pinaka, uh, suggestion ko lamang po. Yung sunod nating pag-uusapan is yung process ng pagpipinta. Yung ginawa ko, kailangan nyo i-prepare yung lugar kung saan kayo magpipinta. Uh, as much as possible, ayaw natin ng medyo maalikabok na area. Uh, pangalawa, ayaw rin natin yung uh, nasisikatan siya, yung, yung direct sunlight ba. Ayaw po natin ng ganun kasi baka bumula po yung ating pagpipinta. Kaya sa akin, makikita nyo naman sa video, malayo po ako sa direct sunlight at at the same time, hindi rin po malikabok. Ngayon, pag nagpipaint naman kayo, huwag naman yung masyadong tutok na tutok kayo sa ano, sa sa pinipinturahan nyo. Kailangan at least meron kayong distance, pero tansyahan lang din. At least siguro mga isang ruler na distance, pero kung kakayanin na malapit, so lapitan nyo po uh, para at least makatipid kayo sa pag-paint uh, din. Tandaan nyo po na sa pagpipinta, huwag po masyadong malapit yung pagtutok nyo ng spray paint kasi tutulo po yun. At huwag naman masyadong malayo kasi uh, medyo mapapagastos <laughs> kayo sa spray paint. Kaya tansyahan lang din, uh, pag nagsimula na kayong mag-spray paint, uh, malalaman nyo rin yun, matatansya nyo rin kung anong pinakamagandang uh, layo niya dun sa pinipinturahan mo na part. Kung sakasakali na medyo mahangin sa lugar na kung saan kayo nagpipaint, uh, wag po yung nakasalubong kayo sa hangin. As much as possible, syempre, uh, along, along the flow tayo ng hangin. Kasi pag nag-spray kayo at salubong sa hangin, sayang lang yung paint. So hanggang dito na lamang po, abangan nyo po yung susunod na video. Babaklasin natin yung ating W S P. Papakita ko sa inyo kung ano ginawa ko bago spray paint ang ating uh, W S P. Uh, ano yung process ko sa pag-sandpaper, paano ko pininturahan, at uh, ano po yung ginawa ko para maging makintab siya. Uh, pag-uusapan natin yan, papakita ko lahat yan sa inyo, kaya subaybayan niyo po yung ating susunod na video. Kaya hanggang dito na lamang po, maraming salamat. Ako po ulit si Mike ng EasyEbike. Please don't forget to like and subscribe to my channel for more W S P videos. Thank you!